Hi guys! Kamusta? So, my name is Myrna. Welcome back to my channel. Today, medyo sad ako kasi ihatid ko nga yung anak ko sa airport dahil uuwi na siya at ayaw niya na dito mag-stay kasi ayaw niya pa magtrabaho. So, kailangan muna niya umuwi. So, guys, bago tayo ipagpatuloy ang ating video, please, kung bago ka sa aking channel, don't forget to like and subscribe. And thank you so much sa mga nag-subscribe. So, bago tayo makarating ng airport, syempre, at isa-share ko muna sa inyo ang nagagandahang mga views sa daan at mga magagandang buildings. Let's go! Yun na nga guys, nasa biyahe na nga tayo at na ano natin na medyo traffic ngayon kaya medyo mabagal ang aming takbo. So, isi-share ko lang sa inyo guys ang ano na to, ang view dito or ang Dubai na pinakamaganda talaga yung ano Dubai na nakita ko sa mga buildings. Pagdating sa mga buildings, talagang nagagandahan dito sa Dubai. So, kung hindi ka pa nakapunta dito at mapunta ka dito, talagang sigurado na maa-amaze ka dito sa mga buildings dito. Kaya naman tuloy-tuloy lang tayo ng panonood kay para makita niyo yung nagagandahan ng mga buildings dito sa Dubai at talagang nakaka-amaze dito. Puntahan yung mga places na to na magagandang view sa mga buildings kasi dito sa Dubai, talagang pagandahan ng ano dito, ng mga buildings doon sa area na may mga buildings kasi usually villa lang pag sa mga ano, sa mga area na parang subdivision, ewan ko kung anong tawag dyan. So yun na nga guys, nakikita nyo yan, nag-uumpisa na tayo makita yung mga nagagandahang mga buildings na yan. So napakaganda talaga yung area na to dito dahil nandito talaga yung hot spot ng mga magagandang buildings. Kasama na rin dito yung pinakamataas na building sa buong mundo. So tuloy-tuloy lang tayo ng ating pag-sightseeing para makita natin yung view. So guys, gusto ko lang i-share sa inyo, kung hindi ka pa nakapunta dito sa Dubai, para na rin kayo nakapasyal. So, sa mga nandito naman, I'm sure na paulit-ulit na lang natin to nakikita yung mga views dito sa Dubai. Pero hindi talaga nakakasawa dahil alam nyo yun kung gaano kagaganda talaga. So, yun na, medyo na traffic tayo dito. Pero tuloy pa rin ang ating pag-video para sa mai-share ko lang sa inyo yung mga ano, magagandang view.
Naharangan tayo ng school bus kasi nga nag-stop. So ito yung area na to ay lagi namin pinupuntahan to. Kung nakikita nyo, ayan ang Burj Khalifa. Nakikita natin yung pinakamataas na building sa buong mundo. Yun yun. Diyan naka-location. So, yun na nga guys. Papunta nga kami sa airport. Pero hindi ko alam bakit dito dumaan ang aking asawa. Inikot niya muna ang aking anak para makita niya muna ang view na to bago siya mag-flight. Kasi mayroon pa naman kami time. Mahaba yung oras niya pa, kaya dito muna siya nagdaan. Kumbaga nag-sightseeing muna kami by car. Kaya na-videohan natin yung magagandang view na to dahil dito siya dumaan bago kami tumuloy ng airport. So guys, gusto ko lang sabihin sa inyo, itong mga sinishare ko na mga lugar ay ito yung nakikita ko, yung mga nai-experience ko. Kasi nga sa vlog ko, gusto ko lang ma-share yung mga nai-experience ko as a explorer. Marami talaga akong nakikita na magagandang mga iba't ibang lugar at syempre kasama na rin yun yung pagkain, pero mas gusto ko sinishare yung magagandang lugar. Kaya sana mag-enjoy kayo sa magagandang view na sinishare ko sa inyo. At kung nag-i-enjoy kayo at humihingi ako ng favor to do like and subscribe sa aking channel. So guys, medyo malapit na nga tayo sa ating pupuntahan. Ayun. Gusto ko lang sabihin sa inyo kung mayroon ako mga nasasabi na mali or wrong grammar or ano, pagpasensyahan nyo na lang ako kasi nga hindi ako fluent mag-English. Pero kailangan ko magsalita ng English dahil English nga yung asawa ko at saka yung anak ko. So, yun lang guys ang ano. Yun na nga guys, ito na ang pinaka-excited at pinaka malungkot para sa akin. Nakarating na tayo ng airport. So nandito na tayo ngayon sa airport. Pagpasok namin ng airport guys, siyempre na. So ito na nga guys, papasok na nga tayo at nasa ano tayo, check-in area. So kung makikita natin, ito yung check-in area. I-check-in na natin siya. So medyo marami ng tao. At syempre, Ayan, hinahanap namin yung ano niya, kung saan pwede mag-check-in. So ito na nga guys, nakita na nga namin, nandyan na yung ano niya, flight. So pupunta na tayo doon. At ito na nga guys, ito yung una nating pinuntahan kasi nag-CR muna tayo kasi sobrang ano na, under <laughs> pressure na tayo. So pumunta kami ng CR at syempre pagpunta namin ng CR at nakapag-video rin ako ng CR. <laughs> Nagpa-cute din ako. So si baby iniwan lang namin sa ano, <laughs> sa labas. Ayan, tuwang-tuwa naman siya. Pero malapit lang yan at hindi naman kami nagtagal. At syempre, nagpicturan muna kami, nagchika-chika muna kami. Syempre, pinagsasabihan ko siya at binibilin ko sa kanya kung anong dapat niyang gawin kasi nga hindi niya alam. So, oo lang siya ng oo. Pero, syempre, malalaman niya rin yan. So, panay mama. So, ito na nga, panay posing-posing pa namin kasi para may ano kami, may moment, may souvenir kami dito sa airport na to. So, syempre mahaba pa ang oras niya. So, ito na nga yung pila. Ang dami nga pala nag-uwian. At syempre si baby ang kulit-kulit. Talagang nangungulit siya kasi naboboring na siguro. Pinagkakalmot na yung mukha ko dyan at kinakagat na. Pati yung ilong ko, kinakalmot niya na kasi siguro naboboring <laughs> na siya. So, ayun na nga. Pagkatapos namin mag-check-in, kumain muna kami kasi nga mahaba pa yung oras niya.
Ang kulit ni Bibi, oh. So, ayan na. Papunta na kami sa ano, immigration.
So ito na nga guys, nakarating na kami sa restaurant at umorder na rin kami at syempre kumain na kami dahil gutom na gutom na rin ako. At medyo dito muna siya, kinausap ko muna siya para ano niya, hindi siya matakot kasi nga natatakot siya, hindi niya daw alam kung saan papasok. So at syempre ayun na siya, pumasok na siya, hinatid namin siya. Mabuti pinayagan kami makapasok niyan sa malapit sa immigration, papasok ng immigration. Kaya yun sabi ko, sundan mo lang sila at dadaan ka ng immigration, tanggalin niya yung ano niya, yung sapatos niya, gano'n. Tapos pagkalampas ng immigration, sumunod ka doon sa maraming mga kababayan dahil yun ay same flight naman sila papunta doon sa Pilipinas at magtanong ka kung hindi mo alam. So guys, naihatid na nga namin siya at pauwi naman na kami. So ngayon, uwi na kami at aantayin ko na lang siya mag-chat kung nasaan na siya.
Nagmamadali na rin kami kasi ano oras na, si Bibi inaantok na. Bye-bye! Thank you so much for watching. Please don't forget to like and subscribe sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo. Siyempre, ito ang mga picture namin. Bye-bye. See you in the next video.